Yo, PadomsTV. Share ko lang sa inyo tong magandang tanawin dito sa aking lugar. Yan. Yan. Yun na yung mga bata ron sa baba. Yun. Ayun, naglalaro sila. <laughs> Hala, sige. Hala. Samantalay ng pagkabata, men. Ayan, oh. Magawa sila ng daloy yan para ma-release yung tubig na yun. Magawa sila ng way. Ayan. Napakalayo niya, no? Diba? Diba? Kalahin mo na-zoom pa yun ng cellphone ni Padoms. <laughs> Yan, dito nga pala tayo sa, ano, sa Rizal. Yung nasa harapan na yan, men. Nakita yung daliri ko, ah. Yan po yung ano, dumping site dito sa ano. Ang tawag yan is yung landfill. Ay, mga basura ng mga galing sa syudad dyan nilalagay. So, sinesegregate nila yan. Tapos tatabunan. Boundary yan ng Bulacan, no? Quezon City at itong Rizal. So, ayan, nakikita nyo yung mga truck dyan sa baba. Zoom natin. Zoom, yan. Yan yung mga quarry area, men. Diyan nanggagaling yung mga pinanggagawa sa mga buildings. Basta mga pang-construction materials. Diyan yan. Gaya ng buhangin, yan, blue sand, graba. Yan. Dinidevelop yung area na yan. So, yan. Kitang-kita nyo naman yung Mount Balagbag. Yan, pinakamataas. Yan yung Mount Balagbag. So, yun lang. Wala na akong ibang masabi kundi yun lang. <laughs> That is my for today's video. Sa mga gusto nga pala mag-swimming, susundan nyo lang yung ano na yan, lugar na yan. Papunta yan ng Blue Rock Lagoon. Daron. Dadaan kayo ng Ultra Mega. So yun lang. Saktong kwento-kwento lang. Thank you for watching, man. Bye bye.